Samantala, hindi dapat katakutan, bagkus ay dapat na maging kasangga. Ito ang binigyan diin ng D O S T sa patuloy na pakikisabay ng bansa sa makabagong panahon, partikular na sa Artificial Intelligence o A I era. Tulad na lang sa agri-sector kung saan isang mobile app ang binuo para makakatuwang na gawing mas produktibo ang kanilang industriya. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Tuwing hahagupit ang bagyo, sektor na agrikultura ang labis na napupuruhan. Lubog sa baha ang mga palayan at taniman. Halos lahat ng mga produkto ng magsasaka hindi na mapakikinabangan. Bilyong halaga ang naitatalang pinsala sa agrikultura. Bilang tugon sa pagtutulungan ng Department of Science and Technology at Action Research Program na Project SARAI, bumuo sila ng solusyon gamit ang A I o Artificial Intelligence. Phone application na kayang mag-detect kung gaano kalawak ang naging epekto sa agrikultura ng nagdaang kalamidad. Matutulungan din ito ang mga magsasaka na malaman kung kailan sila magtatanim. Dahil na-detect ito ang panahon at dami ng ulan na pwedeng maranasan sa isang lugar. May feature din ang kanilang application para malaman ng mga magsasaka ang pangalan ng pesteng mapaminsala sa mga sakahan. Malalaman din ang epekto nito sa pananim.
Tayo dito sa, sa Philippines, no, talagang ang major drive natin is uh, yung agriculture. And then medyo, kumbaga, medyo hindi natin siya parang uh, hindi na natin siya nabibigyan ng importance, no. Medyo nagla-lack tayo sa sa mga technologies. And uh, actually, marami namang nade-develop na technologies uh, from other from U P L B and other state universities, kaso kulang lang sa deployment.
Ang lahat ng ito ay produkto ng artificial intelligence.
Good morning, Isaiah. Your attendance for this event has already been logged today.
Guys, hirap dito mag-work sa gawaan ng pyramid. Si Foreman dito, grabe magpa-O T.
Dahil sa gusto natin sumabay sa makabagong panahon, biglang umusbong ang tinatawag na A I o mas kilala sa tawag na Artificial Intelligence. Ayon sa Department of Science and Technology, sasabay ang Pilipinas sa makabagong panahon.
Talagang ang aming misyon ay gumamit ng siyensya at teknolohiya for the economic and social benefit.
Pero isa rin sa kanilang misyon ang ituro sa tao ang responsableng paggamit ng A I. Ayon sa D O S T, hindi na ito papalitan ang trabaho ng mamamayan. Magiging kasangga ang A I para mas mapabilis at produktibo ang trabaho.
Hindi dapat katakutan ito. Ito ay dapat uh, makita natin na parang makabagong tool tulad ng unang panahon, internet. It revolutionized the way we do things.
Whether we hate A I or we love A I, it doesn't matter anymore. We have to, you know, talk about it.
Now, yung use ng A I in the creative sector is something that we should not ignore.
Idinadaos ngayon ang A I Festival dito sa Iloilo. Nilalahukan ito ng iba't ibang paaralan sa bansa para ibida ang kanilang nabuong obra gamit ang artificial intelligence.
Nandito ako ngayon sa Iloilo at may nakilala ko isang bagong kaibigan. Ang pangalan daw niya, Bao Bao. Pero bago ko siya makilala, kailangan ko muna bumili ng kape sa Advanced Central College. Ito daw si Babaw na siya mismo maghahatid sa atin ng pagkain. Ayan. Dahan-dahan. May pa-smiling face pa sa harap. At ito, kunin na natin yung order nating Spanish latte. So bago ko tikman, kailangan muna natin pabalikin ito sa kanyang pinagmulan. So, food pick up. Alright, thank you, Bao Bao. Bye-bye! Ganun lamang kadali dahil sa artificial intelligence, naiparating sa akin itong masarap na kapeng in-order ko sa kanila. Ayon nga sa D O S T, ang artificial intelligence ay hindi naman talaga magtatanggal ng trabaho ng mga Pilipino. Ngunit sa pamamagitan nito, mas mapapabilis at magiging produktibo tayo.
Ang progreso hindi dapat pinipigilan. Kailangan mo itong sabayan. Pero sa bawat pag-usad, kailangan walang taong maiiwan. Mula dito sa Iloilo City, Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.